Come here. Sus, come here. Come here. Whoop, whoop, whoop. <laughs> Hala, gisimhot imong uniform ni Ate Ami, anak. Baho, nak, no? <laughs> Nak, anak, kape. Imong gisimhot ang uniform ni Ate Ami, anak. Humot, anak. Baho be na, anak. Wa man ay laba, anak. O, anak. Bless mama, anak. Taga Santo. Kaluyan ang bata na kong gwapo nga pinangga ni Mama Lisa, kaluyan sa Ginoo ni Lord God Jesus Christ, Mama Mary, Señor Santo Niño. Kaluyan ang baby. Bless, anak. Taga Santo. Say good morning, iho. Papi, say good morning to your viewers. Say thank you. Papi, iho. Papi, anak. Pagkagwapo sa bata, oh. Gwapuha, oh, nagsimhot sa sayal ni Ate Ami. Gwapuha gid, oh. Di matabang ang kagwapo gid, guys, ni Papi, guys. Gwapo gyud. Nagsimhot sa sayal ni Ate Ami niya. Baho biya na, nak? O anak, baho nak. Bitaw, nak. Alimuta, oy. Yan, good morning, good morning, guys. Oh, ang sikat ng araw, guys. Grabe, napakainit, mga palangga. So, ayan, akong gibuksan ang bintana, guys. Nga, tingnan nyo po, guys. Oh, ang dami ko pong pawis, mga palangga. Kahit hindi pa po ako naka-ehersisyo, ang dami ko ng pawis. Grabe. So, ayan, today is August 2, 2025, araw ng Sabado. Today's update ni Papi, guys. Nandito po kami sa loob ng bahay. <clears throat> Grabeng pawis na po, mga palangga. Nanggawas. Napakainit po dito sa loob ng bahay, guys. Yan, naghihintay pa ako sa akong linuto na ano, niluto na malunggay. Imong gisimhot ang sayal ni Ate Ami, anak. Humot, anak. Humot, papi. Ha? Ka-cute sa akong anak. Oy, nisamot na kagwapo oy nga natog oy. Nisamot gid kagwapo akong anak. Grabe gwapo ha. Ha? Oh.
Kuya, dahil nimo nagkuha og daw lubi. Oh. Isugo ni Lola nimo. Oh. Oh, anak. Oh. <laughs> Wala ni nagatubang noon ako kong anak, oh. Talikda na man lang sa Mama Lisa na sa hinuon gyud ngano man ni? Unsay rason gyud? Dili pwede talikdan ng bibi kay love ng Mama Lisa. Nagtuo ba akong singot, anak? Grabe to sa akong singot, anak, di matabang, anak. Grabe gid alimuota diri sa sakop. Oh, anak. Unsa man na, anak? Katol na, anak. Katol na. Oh, oh, oh. Ho. <laughs> Ho. Ho. <laughs> Nitago ka, iho? Ha? Yan guys, ito lang po muna ang update ni Puppy guys dito sa loob ng bahay. Yan, naghihintay po kami na maluto yung aking sinaing na ulam. Yan, grabe ang pawis ko guys, oh. Good morning, happy weekend, happy Saturday. Thank you for watching guys. Puppy's update for today's episode. Ayan si Puppy. Nagpahinga lang muna at nag-relax guys. Thank you for watching. Have a pleasant morning.